Okay, dito tayo. Babayad po tayo ng Meralco. Meralco Bill. Dito sa Bank Center. Ito po ang office nila, no? Ito. Ito po yung building. Okay. Lakad lang tayo. Mainit. Punta tayo dito sa lilim. Nakalilip. Babayad tayo ng Meralco. Kasi, alam nyo, pag hindi kayo magbabayad ng Meralco, delikado. Siyempre, mapuputulan ka ng kuryente. Magdidilim ang iyong paligid. Eh, alam nyo naman siguro, napakahirap din po ng brownout. No? Napakahirap. Kaya, ba't maaari, pinagsisikapan pong bayaran yan. Pagdating sa Meralco, sa kuryente, ganun din po sa tubig. Ayan, no? Lakad lang tayo, kaibigan. Dito tayo sa Tutuban, sa opisina ng Meralco. Lakad lang tayo. Yan. Yun, abot tanaw na natin yan. Ayan o. Yun ang Meralco office. Kaya doon tayo. Na. Mukhang maraming nagbabayad ah. Ayan o. Meralco office.
Mukhang marami nagbabayad. Basta nasa loob na tayo. Ito yung number natin ngayon. Ayan. Kasi ninanamberan nila.
May oras pala yun. Ilang, ano po ba yung oras dyan sa parking?
Ay, wala akong alam.
May oras pala yan.
Sa parking, yung motor. Hindi ko alam. Alam nyo, kailangan.
Ilan ba yun? Baka magbayad pa ako.
Senior ka na ba? Senior ka? Ah, okay. O, sige. Oh. Yeah. <laughs> Nauna ka naman. Sige. Oh. Bayad tayo. Alam niyo, pag hindi ka nagbayad, magdidilim ang paligid mo. Kapag nagdilim ang paligid mo, sigurado gagawa kang anak. <laughs> Hindi ba Filipino style yan? Pag nag-brown out, delikado. <laughs> Ayan. Kaya magbayad lang tayo. <laughs> Medyo marami rin pala nagbabayad ngayon, ano? Akala ko, dati kasi pag ganitong oras, <laughs> wala talaga nagbabayad. Pero meron pa rin pala ngayon. Hindi bale, nasa loob naman, naka-aircon naman eh. Kahit pa paano, okay lang. <laughs> Oo, kaya ugaliin po natin magbayad ng Meralco. Kasi yan ang obligasyon natin. Pag hindi ka magbayad, magdidilim ang paligid. <laughs> Brown out. <laughs> Okay. <laughs> Dito po tayo sa mga priority. Ang linyang ito, priority. No, yung mga senior citizen, PWD, at mga pregnant women o mga buntis. Itong side na ito dito, yan. Yan. Diyan po ang priority lane ng Meralco dito sa Tutuban branch. No? Kaya Yung sa harapan ko, yung hindi nyo nakikita, yung mga hindi po senior. Doon po sila, no? Tsaka yung sa itaas, yung upstairs, yung may mga konting problema, doon sa itaas sila pupunta. Ayun, no? May hagdanan mo yan, yung hagdanan. Pagka may problema ka sa Meralco dyan, hindi ka makabayad. Pwede ka magpunta ron at makiusap ka para utay-utayin mong babayaran ang utang mo. Makonsidera naman po ang Meralco yan, no? Kasi yan na isa sa mga pinatupad na nila nung araw yan sa mga panahon ng pandemic, ano? Kaya sige, malapit na tayo. Malapit na tayo. Ilan na lang oh. Tayo nang susunod na magbabayad. Ayan. Oh. Yung banda ron, nakikita niyo yun. Mga normal na customer yun. Wala silang, di sila senior, di sila PWD, o wala siyang kapansanan. Ditong area ito, yung mga senior, PW, mga buntis. No? Kung tawagin niya priority. Ayan o, si taas of priority, ayan o. Ayan po, priority lane. Batas po yan na hindi pwedeng labagin. O kung minsan yung mga priority lane na yan, nagiging parang away pa, kung minsan. Nagigipag-away pa. Kasi nga po, dahil priority lane. <laughs> Ako na po susunod yan. Dito, pag dito ka nagpunta Meralco, parang blockbuster ang palabas dito. <laughs> Lagi may tao. No? Naging blockbuster ako sa pelikula. Okay na, bayad na. Ito na yung resibo. Resibo na po ito. <laughs> Madali lang naman magbayad. Hindi naman mahirap, ano? Okay, tapos na tayo magbayad. Mainit, oh. Kahit may payong, tamad na akong gamitin itong payong, eh. So, gagawin natin, ayaw ko si magpayong, istorbo lang eh. Pantukod ko kasi ito. Okay, lakad na lang ako. Ayan, bayad na po ako, no? Tapos na.
Okay, <laughs> pauwi na. Go home now, sabi niya. Ayan. Kasi malilim lang naman eh. Malaki kasi yung payong ko, bubuksan ko, istorbo lang. No? Pwede namang hindi na muna buksan. Kasi konti-konti lang naman ang lakad. So, sige, lakad na tayo. Nakabayad na. Kaya mabilis lang din po yung priority lane kasi nga walang masyadong ano yung customer. Ano? Kaya mabilis. Hindi gaya ng ibang lane. Dahil hindi priority, yan, medyo matagal. Lalo na kung maraming nagbabayad. Kaya yung second floor po, pag hindi ka nakakabayad, may utang ka, hindi mo kayang bayaran ng biglahan, doon ka pupunta para makipag-settle ka ng bill mo. No, ayan, dito po tayo, no? Pauwi na tayo. Dito tayo susukat pag medyo malamig ng kaunti. Kahit pa paano, malamigan man lang tayo. <laughs> O sige, hanggang dito na lamang po ano yung <laughs> ating video. Ito pong inyong kaibigan, kay Brother Manny Bautista. Dito tayo makikitahan. Main station kasi aircon dito <laughs> ng mall. Na ano, Tutuban Center. Hanggang kami na yung lamig dito. Tingnan nyo. Ayan, ayan. Oh. Ayan. Ayan, oh. Yung pangalan. Asa ba yung pangalan? Ayan. Yan, Tutuban Center. <laughs> Makikita tayo rito. Sige, God bless po, ano. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share kayo. Tandaan nyo po, magbayad kayo lagi. <laughs> Dahil magdidilim ang inyong paligid. Bye.